Guys, magandang umaga guys. Andito na naman kami mangunguha ng tilapia. Dito po to sa Saudi Arabia. Bali to guys, sa sobrang kapal na ng ano, talahib, sinunog nila. Ito, tignan nito, parang sa atin lang oh. Parang sa probinsya lang. Yan. Itong tubig na to guys, galing to sa bukal. Bali ito ginagamit nila sa pagpapatubig ng tanim nilang damo. Mga damong pinapapakain sa baka, mga ganun guys. See? Makikita nyo guys, lawak nito guys. Yan. Bali guys, dun hanap tayo ng mapepwestuhan na pwedeng mapaglagyan ng ating lambat. Makakuha man lang tayo ng kahit konting tilapia. Pang-ulam. Guys, tignan nyo guys, oh. Yan. Nakaano na guys. Ayan, sobrang dami ng ano. Ayan.
Yan, kunin mo na yan.
Ayan guys. Ayan. Hindi mo naman lahat na madadala. Tingnan nyo guys kung gaano karami.
Yun, mga
Ayan, oh. Oh, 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 oh.
Yung doon sa malayo, marami yan doon eh. Sa kabila. Doon maraming maliliit eh.